Mga kapatid, magandang araw po sa inyo lahat at sa lahat po ng ating subscribers. Patuloy po tayong mag-aral ng salita ng Diyos. Alam ko po sa inyong lugar sa Pilipinas ay araw, pero dito sa aming lugar ay gabi. Pero ganun pa man, maghahatid pa rin po ako ng mabuting balita at patuloy tayong mag-aral ng kanyang mga salita. Ngayon, basahin natin itong Judas one twenty-three. May nais lang akong i-emphasize sa mga bawat nag-aaral ng salita ng Diyos. Sabi dito, basahin natin, tulungan ninyo ang iba na maligtas sa kaparusahan na para bang nagliligtas kayo ng isang bagay na masusunog na. Alam niyo po, itong pangungusap na ito, napakabuti ko po kung ang inyong layunin sa mga ganitong pag-aaral ng salita ng Diyos ay maghatid ng Ebanghelyo ni Kristo. Bakit po? Para makaunawa po tayo nang hindi tayo maparusahan ng Diyos. Bakit po? Kasi sinasabi dito, no, magtulungan tayo na magkaroon ng kaligtasan ang bawat isa sa atin, hindi mapahamak. Kasi nga po, yung sinasabi dito, tulad po ninyo, nagtatanong kayo, huwag po kayong magagalit. Kasi po, ang pagtutuwid na binabasa natin sa kasulatan ay hindi nanggaling sa akin, kundi sa mga salita ng Diyos na magtutuwid sa ating mga maling kaisipan. Tandaan po ninyo, no, disclaimer lang po. Sa mga nagtatanong dito, naglilinaw lang po tayo para basahin natin at unawain natin. Katulad po dito, no, ito'y disclaimer lang po sa aking babasahin. At magbibigay lang po tayo ng uh, pagtutuwid o pagtatama sa mga maling diwa. Katulad po nito, basahin natin. Hindi na kailangan ang palatandaan, Mister Owen. Pagkatapos lang ng pitong taong Great Tribulation ay pagbabalik ni Kristo o Second Coming. Pag-apak niya sa lupa, doon mag-uumpisa ang isang libong taon na paghahari ni Kristo. Alam niyo po, kaya sinagot ko agad itong uh, komentong ito na nabigyan po natin ng video o talakayan na kung saan itong pagbabalik po ni Kristo ay hindi po para umapak sa lupa. Kaya tinanong ko po siya kung meron siyang talatang maibibigay na talagang umapak sa lupa si Kristo sa kanyang pagbabalik. At malaman natin na yun daw ang simula ng isang libong taon na paghahari ni Kristo. At ito yung kanyang tugon. Basahin natin. Ito yung talata na aapak sa lupa si Kristo sa parehong lugar. Gawa one twelve. Si Kristo babalik o paparitong tulad ng pag-akyat sa langit. Ito yung talata na kanyang ibinigay. Tingnan natin kung talagang tama. So babasahin natin at matulungan natin siya kung talagang tama na si Kristo ay bababa at aapak sa lupa. So basahin natin yung kanyang talata na ibinigay. Ito po yun.
Basahin natin. Mga Gawa one twelve. O, balikan natin ha, baka hindi tayo magkamali. Baka tayo ay uh, masisi. Pero ito, tama naman po. Gawa one twelve. So babasahin natin doon sa Mga Gawa one twelve. Kasi ang ating babasahin po, yung mga naunang salin, A D B version, nineteen oh five po ito. So basahin natin kung talagang tama yung kanyang ibinigay na talata na kung saan aapak sa lupa si Kristo. Sabi dito, basahin natin, nang magkagayon ay nangagbalik sila sa Jerusalem, buhat sa tinatawag na bundok ng mga olibo na malapit sa Jerusalem na isang araw ng Sabat lakarin. Parang ang layo yata ng kanyang sagot. Pero ito ho ay natuklasan natin na yung sinasabi niya na si Kristo ay babalik paparitong tulad ng pag-akyat sa langit. Hindi po verse twelve. Nasa verse eleven po. O babalikan natin yung eleven. At yun ang ating basahin para magbigay linaw. So mali po yung talata. Para sabihin naman niya, nagkamali po ako ng aking uh, talatang ibinigay. O di ating itatama. Ano? So basahin natin yung eleven. Anong sinasabi po sa eleven? Kung ito rin po yung kanyang katanungan o yung kanyang sagot na aapak sa lupa si Kristo, ayan po nakalagay. Ito yung talata na aapak sa lupa si Kristo sa parehong lugar. O titingnan natin itong eleven. Ang sinasabi po dito, basahin natin, na nangagsabi naman kayong mga lalaking taga-Galilea, bakit kayo'y nangakatayong tumitingin sa langit? Pansinin po ninyo, no? Ang sabi po noong lalaki, anong sabi po dito? Bakit kayo'y nangatayong tumitingin sa langit? Saan po nakatingin ang mga apostol? Sa langit. Itong si Jesus, oh, tandaan po ninyo ha, sino ang tinitingnan ng mga apostol? Si Jesus. Sabi dito, na tinanggap sa langit mula sa inyo ay paparitong gaya rin ng inyong nakita. Saan nila nakita ang ating Panginoon Kristo? Sa lupa o sa langit? Oh, yun ang sinasabi ng talata ha. Ulitin natin, ay paparitong gaya rin ng inyong nakita pagparoon niya sa langit. Meaning, hindi pala sa lupa. Naroon sa maaring alapaap. Malinaw po yan, hindi po yung nakatungtong sa lupa. Kasi ang ating pagbabasihan, yung talata na isinulat ng mga apostol. Pero kung ang inyong unawa na si Kristo ay bababa sa lupa at aapak sa lupa, pero hindi talaga aapak sa lupa si Kristo. Kasi wala po tayong makikita na mga talata na umapak si Kristo sa lupa. Maliban na lang nung unang siyang bumaba sa lupa. Kasi po sa pagbabalik ni Kristo, hindi po para muling ano ang tawag doon? Magkatawang tao? Paparito siya para magpakita ng katulad ng sa tao? Kasi po siya, nasa glorified body siya. Para maintindihan natin, ang pagbalik ni Kristo ay hindi para dito ay gumala-gala. Hindi po ganun. Wala pong ganung mga talata tayong mababasa. Yung sinasabi po ninyong isang libong taon, yan po ay isang bagay na hindi na naiintindihan. Kaya binibigyan po ito ng magandang talakayan. Kaya bibigyan ko po ito ng talagang serye para maunawaan po ninyo. Ngayon, para dito sa ating mga nagko-comment, ano ho, hindi para kayo ipahiya, kundi ip- ipaunawa yung mga bagay na nakasulat. Katulad po nito, ano ho, nasa talata labing isa pala, mababasa natin, ang ibinigay niya ay talata labing dalawa. Malinaw naman po, yung mga nakita ng mga apostol, nakatingala po sila sa langit. Kung papaano daw nila nakita sa langit, ganun din ang kanyang pagbaba. Eh hindi po sa lupa, kundi sa langit din po. Maaring ito'y sa mga alapaap. Kaya nga sa pagbabalik ni Kristo, muli niyang aagawin yung mga mananampalataya, yung mga banal. Kung ito ating uh, bibigyan ng pansin, yung sinabi ni Apostol Pablo sa pagbabalik ni Kristo para sunduin ang mga mga banal, mga mananampalataya, ay ito. Ito po para maliwanagan ang bawat isa sa atin. Basahin natin dito sa unang Tesalonica four sixteen. Sapagkat ang Panginoon din ang bababang mula sa langit. Malinaw po, bababa mula sa langit na may isang sigaw na may tinig ng arkanghel at may pakakak ng Diyos, at ang nangamatay kay Kristo ay unang mga bubuhay na maguli. Kaya nga po, susunduin yung mga namatay na mananampalataya. Kaya sinasabi dito, kung itutuloy natin sa verse seventeen, doon ililinaw ng ating Panginoong Hesus o ni Pablo sa kanyang mga sulat. Kung magkagayon tayong nangabubuhay na nangatitira ay aagawin kasama nila sa mga alapaap. Malinaw po, sasalubungin pala sa mga alapaap upang salubungin ng Panginoon sa hangin, at sa ganito'y sa sa Panginoon tayo magpakailanman. Yan po ang malinaw, sasalubungin pala sa langit o doon sa alapaap. Yan ang ating binasa dito sa Gawa one onse. Kaya sinasabi po dito, Nakatayong tumitingin sa langit ang mga alagad. Itong si Jesus na tinanggap sa langit mula sa inyo o mula doon sa mga apostol. Tapos paparito gaya rin ng inyong nakitang pagparoon niya sa langit. Sa ba nila nakita si Jesus? Di ba doon sa langit, diyan sa mga himpapawid, diyan sa langit. Kaya ito ay hindi nalalayo dito sa mga paliwanag ni Apostol Pablo, na kung saan yung mga banal sasalubungin. Bakit? Ang sabi nga ni Jesus sa mga alagad, ako'y babalik. Di ba't ito ay sinabi ni Jesus sa mga alagad? Basahin natin yung sulat ni Juan sa fourteen three. Kung ako'y pumaroon at kayo'y maipaghanda ng kalalagyan, ay muling paparito ako. Malinaw po, paparito daw si Jesus. At kayo'y tatanggapin ko sa aking sarili upang kung saan ako naroroon, kayo naman ay dumuon. Basa tayo ng ibang salin, E S N D. Kapag naroon na ako at naipaghanda na kayo ng lugar, babalik ako. So malinaw po, babalik si Jesus. Ang kanyang pagbabalik ba, uh, aapak dito sa mundo, dito sa lupa? So wala pong ganung mababasa. Mali po ay yung konsepto o pangunawa po ninyo na bakit babalik si Kristo at aapak sa lupa. Malinaw po yung sinabi ni Jesus sa pagbabalik niya mula dito sa ating binasa ay hindi po aapak yan sa lupa. Na sinasabi ni Apostol Pablo, sasalubungin sa mga alapaap. Basahin natin sa ibang salin. Pagkatapos, ang mga buhay pa sa atin sa araw na iyon ay kasama nilang dadalhin sa mga ulap para salubungin ng Panginoon sa himpapawid. O yan ang tinatawag na langit. Yung ulap na yan, yan ang unang langit na tinatawag. Ano po? O ngayon, ulitin natin. Pagkatapos, ang mga buhay pa sa atin sa araw na iyon ay kasama nilang dadalhin sa mga ulap para salubungin ng Panginoon. Kaya po, hindi po bababa sa lupa, kundi sasalubungin ng Panginoon doon sa himpapawid. Di ba? Kaya sabi dito, dadalhin sila sa mga ulap para salubungin ng Panginoon sa himpapawid at makakasama natin ang Panginoon magpakailanman. So, yan na po yun. Hindi na po bababa sa lupa. Kaya ang pagbabalik ni Kristo ay para tayo ay iligtas. O, basahin natin. Hebreo nine twenty-eight. Gayon din naman, minsan lang namatay si Kristo nang inihandog niya ang kanyang sarili para alisin ang kasalanan ng mga tao at muli siyang babalik dito sa mundo. O yan po, may salitang babalik dito sa mundo. Aapak ba siya sa lupa? O tingnan natin, tuloy natin. Hindi na para akuing muli ang kasalanan ng mga tao, kundi para iligtas ang mga taong naghihintay sa Kanya.
O, di ba? Kung naghihintay ka at nagbanal ka sa pagbabalik ni Kristo, sasalubungin pala doon sa himpapawid, doon sa alapaap. Yan tinatawag na langit. O, malinaw po ba? O, balikan natin yung talatang ito. Anong sabi po dito? Yan po. Na nagsasabi naman, kayong mga lalaking taga Galilea, bakit kayo'y nakatayong tumitingin sa langit? Itong si Jesus na tinanggap sa langit mula sa inyo ay paparitong gaya rin ng inyong nakitang pagparoon niya sa langit. O, tanong ko po sa inyo, saan po nila nakita? Nakaapak sa lupa o dun sa langit? Yun po ang pagbabalik na nasa langit. O basa tayo ng ibang salin. At nagsabi, kayong mga taga-Galilea, bakit nakatayo pa kayo rito at nakatingala sa langit? O di ba nakatingala po yung mga apostol sa langit? Si Jesus na inyong nakita na dinala pa itaas ay babalik dito sa mundo, at kung paano siya pumaitaas, ganyan din ang kanyang pagbalik. Sa kanyang pagbalik, kung saan siya to, tumaas, doon siya din babalik sa kanyang, sa mga nakita ng mga apostol kung paano sila, paano, kung paano si Jesus bumalik sa langit. Yun po ang malinaw. Hindi po yung inyong pangunawa na babalik sa lupa na nakaapak. Wala pong ganyan. Siguro may napakinggan kang ibang aral. Eh, pinakikinggan mo yun. Eh, magbasa ka. Yan po malinaw. Kailangan nagbabasa po tayo. Eh, tapos nagbigay ka pa ng talata. one dose ng gawa. Eh, maganda yung binasa natin. one onse ng gawa. Eh, di ito ang nagpalinaw. Kaya nga kaibigan, hindi kita para ipahiya, kundi ipaunawa ang mga bagay na yan. Kasi ikapapahamak mo. Ngayon, naging malinaw ba ito sa iyo? Ang mga bagay na yan? Kaya nga po, tayo ay nag-aaralan sa channel na ito, hindi para magtalo-talo, ipahiya, kundi magtulungan. Kaya malinaw po yung aking sinabi dito sa unang intro ng pagbabasa ng kasulatan sa sulat po ni Judas one twenty-three, tulungan ninyo ang iba na maligtas sa kaparusahan. Na para bang nagliligtas kayo ng isang bagay na masusunog na. Ibig sabihin masusunog na, mapupunta yan ng impyerno. Kaya kung hindi ka aalis sa maling paniniwala, masusunog ka. Ibig sabihin maiimpyerno ka. Kaya mali po yung inyong pag-unawa doon sa isang libong taon na aapak dito sa mundo si Jesus para maghari ng isang libong taon. So yan ang ating itutuloy sa part two po doon sa ating unang naging discussion. Kaya salamat naman sa iyo, Ryan Abejo, dahil nakapagbigay ulit tayo ng magandang paliwanag sa inyong mga komento na alam ko po na lumilihis ang inyong pangunawa sa tamang aral ni Kristo. Kaya narito po ang inyong lingkod na kung saan ay maghatid po at mag-aralan, magturuan, hindi po para ipahiya. Ano ho?
Uh, disclaimer lang po lagi na ako'y hindi nagpapahiya, naglilinaw sa mga bagay na hindi natin nauunawaan. Ano po? So salamat pong muli sa inyong panahon at pakikinig na kung saan ay inyong subaybayan yung parto na ating uh, ginagawa patungkol po doon sa pitong taon na kapighatian. Okay po? So salamat po sa inyong pagtiyaga na makinig at nag-aaral tayo ng mga salita ng Diyos para lumago tayo sa ating pananampalataya. Nang sa ganon, hindi tayo magkaroon ng maling pangunawa sa ating binabasa. So salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. Sa Diyos po ang papuri, pasasalamat at pagsamba. God bless you po sa inyong lahat. See you next time.